Bakit nga ba hugis kabaong ang Manila City Hall? Mga kaibigan, isa ang Manila City Hall sa mga sikat na tourist attraction sa Metro Manila dahil sa napakalaking orasan nito na nagliliwanag kapag gabi at ito rin ang tinaguriang pinakamalaking clock tower sa buong Pilipinas. Sa kabila ng lahat ay alam nyo bang kakambal rin nito ang hiwaga at kwentong katatakutan dahil na rin sa kakaibang hugis at disenyo ng gusali na parang isang kabaong. Ayon sa kwento, ang disenyo nito ay binase raw sa kalasag o shield ng mga Knights Templar na sumisimbolo na ang Manila ay nasa ilalim ng divine protection. Gayunpaman ay katakatakang mula nung nagawa ito noong 1941 ay mistulang naisama ito sa listahan ng mga pinakanakakatakot na lugar dito sa Pilipinas dahil sa iba't ibang kwentong kababalaghan ang bumabalot dito kung saan naging saksi mismo ang mga empleyado sa loob ng gusali. Kaya naman kaibigan, kung nakapunta ka na dito o may kakilalang nagtatrabaho dito, ay subukan mo siyang tanungin kung meron ba siyang nakakatakot na karanasan sa lugar na to.